Manong Balita sa Super Radyo DZBB.
Alas 6:23 na ho ng umaga, mga kapuso. At makakausap naman sa pagkakataon pong ito, National President ng Integrated Bar of the Philippines. Pag-usapan natin ilang mga legal question, mga katanungan po ninyo tungkol sa mga maaring makatulong para unawain ng mga pangyayari at development po ngayon sa investigasyon sa flood control project anomaly. Attorney Allan Panolong, first time sa Buena Mano mga Balita. Attorney Allan Panolong, Attorney Panolong, magandang umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po ito. Thank you po sa pagtanggap sa aming napakaagang <laughs> tawag. Attorney Panolong, magandang umaga po.
Magandang umaga din po, Ka Orly, at sa mga taga-subaybay at tagapakinig ng inyong programa po.
Kanina pa lang, sabi ni Carlo, mag-i-split screen tayo sa Facebook Live. Para lang pala talaga tayo magkapatid, Attorney. Pero mas magandang lalaki ka, Attorney Panolong.
Second lang po ako sa iyo, Ka Orly. <laughs>
<laughs> Attorney Panolong, pakipaliwanag ka sa simpleng mga nakikinig sa atin ngayon. Dahil may development ng Biyernes eh. Pag ikaw ay humarap sa pagdinig sa Kongreso, meron ka kasing sworn affidavit. Pwede mong basahin, pwede wag mong basahin, ibigay mo na lang sa mga miyembro ng komite, mga mambabatas, para tingnan nila at maging basehan ng kanilang pagtatanong. Pag sinabi kasing sworn affidavit, dapat numero uno, yan ay notarized. Dumaan sa pag-usuri at pag-aproba ng isang miyembro ng bar, isang abogado sa madaling salita. Ang nangyari daw eh, parang may pangalan doon, may docket number na ipasok sa libro, pero parang lumalabas yung lawyer eh, walang alam. O hindi ko lang mawari kung yan ba ay pinirmahan niya o may pumirma gamit ang pangalan niya. Ano sa tingin niyo dapat na maging pagtanggap dito ng Senate Blue Ribbon Committee? At ano yung maaring legal question o maaring harapin na kasong legal dahil sa pangyayaring ito, Attorney Panolong?
Una po sa lahat is yung dokumentong yun, yung sworn affidavit, which was later on denied to have been notarized by the lawyer.
Lawyer.
Oo. Unang-una, yung function po ng notary is to serve the document as a public. Meaning to say, magiging public document po yan. So, ibig sabihin, kapag i-present mo po sa court yun is meron po siyang may presumption of regularity at credible. Meaning to say, the document may be admitted as evidence. Ngayon, ano po ang epekto tulad nung dinisown nung notary public?
Lawyer.
Oo.
Hindi nagkakamali, parang certain Attorney Espera yata yun.
So, opo. So, somehow it may affect the admissibility of the evidence. However, yung pong insofar as the allegations na binanggit po doon nung affiant is, for me as a lawyer, no, eh, hindi naman po yun na maapektuhan, no, yung admissibility lang niya. At nung umarap po siya sa Senado, take note po that he actually took his oath before the Senate.
Tama po.
Correct. So meaning to say, he also swore na kung ano po yung sasabihin niya doon ay yun po ay pawang katotohanan at wala pong kasinungalingan. Dahil under pain of contempt kapag nagsinungaling siya eh. So somehow, yung mga revelations niya doon sa Senado, based on yeah, yung mga sinabi niya sa Senado because he was under oath, it may be admissible po.
Alright. So wala namang magiging problema lahat ng kanyang binanggit sa Senate Blue Ribbon Committee as far as legal questions are concerned. Pero yung dokumento, yung usapin tungkol dun sa hindi alam ng abogado, may bigat ba ito? Meron ba itong question of credibility dahil unang-una mo pala pasok dito, peke pala yung ano mo, yung notaryo mo eh. May ganun bang dapat isipin tayo doon, Attorney Panolong?
Ang mangyayari po niyan is it may affect the admissibility po nung sworn statement but never actually kung ano yung sinabi nung affiant eh. Kasi hindi naman niya kasalanan kung nung when he what's this, kung nung mag-swear po siya, no, before a notary public, hindi naman niya kasalanan yan kung yung inaakala kasi niya is yung tao or yung abogado, no?
Lawyer talaga.
Yes, oo. So hindi naman niya kasalanan 'yon. So ito,
Oh, so tama pala binabanggit, Attorney Panolong, ni Senador Ping Lacson, dapat ito idulog sa Manila RTC dahil mukhang may hindi magandang nangyari dito at yung korte ang magdidesisyon kung sino at kung dapat bang meron silang parusahan.
opo.
Ganun po ba yun?
Tama po 'yon. So iimbestigahan kung bakit yung abogado na 'yon, yung notarial commission niya ay nagamit doon sa affidavit ng testigo. So papaano po niya i-explain 'yon? Kasi ang presumption po niyan is that yung dokumento na yan was notarized by the name of the lawyer indicated in that notary. Unless, of course, ninakaw yun, no? Or someone used his notarial commission. Kaya lang, ang burden na ngayon, ang burden na yun is nasa kanya.
Kinopya, oo. Oo.
Paano niya explain? Sino ba ang nagnotaryo niyan? Bakit yung notarial commission niya is nagamit? Although, meron po tayong mga experience sa Ka-Orly, no, na kung saan eh, meron pong mga mga tao na kung saan ninanakaw yung mga information.
Tama po.
Kaya nga po kami binabawalan namin yung mga ating mga kababayan na lalo na pag ito ay isang instrumento, huwag po basta-bastang i-share sa social media dahil nananakaw po yung information. So pwede pong gayahin lang 'yon ng isang alam mo na yung mahilig gumawa ng kalokohan at magagamit niya yun sa mga insidente tulad nito.
Tama po. Oo.
So pwedeng ganun ang nangyari.
Parang narinig ko yan nung Biyernes eh.
Pwede po.
Baka mamaya naghahanap sila ng oh, paano natin palalabasin na ito'y lehitimo. Eh di lagyan mo notaryo. Naku eh mukhang gabi na. Eh copy mo na lang yung mga makikita mong notaryo sa Google. <laughs> Baka mamaya may mga pinirmahan dokumento, kung kinuha yung docket number, yung number lisensya ng abogado, pangalan ng abogado.
<laughs> Kaya lang, yes. Oh.
Kaya tuloy nagmukhang lehitimo, eh ang problema tulad niya, nakita ngayon, eh, hindi ko pirma yan. Pero pangalan ko ang andyan dyan. Ang binabanggit nyo kanina, na kaninong burden of proof, nasa...
Kailangan patunayan ng abogado na hindi siya talaga yung nagnotaryo noon. Actually, Ka-Orly, meron tayong memorandum of agreement with the National Bureau of Investigation na kung saan humingi tayo ng tulong sa kanila para hulihin yung mga illegal or fake notaries.
Opo.
So marami pong nagkalat sa mga fake notaries na kung saan yun na nga, ninanakaw yung mga information ng mga abogado, tapos kung saan-saan sila kumukuha ng pwesto at nagpapanggap na mga abogado or nagpapanggap na mga notaries.
Tama.
So ngayon, para naman doon sa the lawyer, no, na kung saan nagamit nga yung notary niya.
Oo.
So kailangan i-explain niya bakit nga ba? Bakit nga ba? Oo.
Pero siguro dapat ding sa panig ng mga nagpresenta kay Orly Guteza, ipaliwanag kung saan kayo nagpanotaryo, sino nagpanotaryo, dapat ding malaman kung sino ang gumawa ng mga hakbang na yon bago ipresenta sa Senate Blue Ribbon Committee si Orly Guteza, Attorney Panolong.
So yes, tama po, no. Dapat ilahad po nila kung kanino po sila nagpanotaryo, saan pong lugar yan, at kung talaga bang humarap siya sa isang abogado.
Oo. Maganda siguro, well, baka sa susunod na padinig. Although yung iba sa ating mga kababayan gustong ito ituloy na ho ng Independent Commission for Infrastructure, pero sa mga development na ito parang laging sige nga isa pa o sige <laughs> dalawa pang pagdinig na i-extend na nag-extend eh.
Oh.
Attorney Panolong, isa rin sa dahilan ng pagtawag ko po sa inyo bilang abogado, paano po nyo tinatanggap, paano ho nagre-react ang mga taga, siguro kayo dyan sa IBP, Doon sa mga pangyayari na sworn affidavit mo, sa'yo yan, ikaw gumawa bilang testigo, ikaw ang nagsalaysay niyan, tapos sasabihan ka na, idiretso mo, basahin mo tong ganito, tapos yung katabi mo, dudut-dutin yung sworn affidavit mo na parang ito, ito, basahin mo ito. Parang hindi, tama ba? Hindi maganda sa paningin ng ilan sa ating mga kababayan na hindi abogado na parang dinidiktahan ng isang naghahayag ng kanyang sinumpaang salaysay. Ganon din po ba ang dating sa IBP sa mga development na itong nangyayari?
Magandang katanungan yan, Ka Orly. No? Actually, hindi ho magandang tingnan yan dahil lumalabas na parang tinuturuan or kino-coach yung ating testigo. Alam mo, Ka Orly, sa korte, hindi mo pwedeng gawin yan. Eh. Pagagalitan ka ng huwes.
Tama po, tama po. Baka i-contempt ka ng judge.
Oo.
Tinuturoan mo yung testigo.
Oo. Ngayon, naiintindihan din po natin na minsan kung ang ating testigo ay hindi ka.
Ninenervyos. Yan.
Yes. So kaya nga kung minsan mapapansin natin sa mga pagdinig sa Senado, may mga abogadong sa likod kasi minsan nakakalimutan niya kung ano yung sasabihin niya. So normal po 'yun.
Pero attorney, lawyer yon. Kung lawyer ang gagawa nun, wala tayong problema. Pero ang nakita natin sa mga padinig, hindi ho niya lawyer eh. O, yun ding mga kung hindi resource person, yung nag-iimbestiga. Kaya parang hindi nga naman maganda, attorney.
Somehow mukhang hindi naman maganda. Pero hindi ho natin alam kung ano yung pinag-uusapan nila eh.
Tama po, tama po.
Pero oo, hindi natin alam eh. Malamang baka prior to dinala doon sa Senado, eh meron silang preliminary conference, no, na may pinag-usapan sila. So hindi po natin talaga masabi kung ano 'yun. Pero hindi po talaga maganda na pag mga ganong klaseng okasyon, eh, parang merong tumuturo or sabi nga nila is coaching the witness kasi naapektuhan po yung recollection ng isang tao na kung saan ay siya ay tinatanong, no?
Oo.
Kasi minsan pag maraming sinasabi sa iyo, kung ano yung nasa isip mo, makakalimutan mo, iba na tuloy mababanggit mo eh. So it affects the memory or recollection.
Credibility of the witness. Oo.
Yeah, somehow.
Hindi ko lang kasi matiis na hindi tanong Attorney Panolong. Kasi binabanggit nyo, may mga lawyer. Ano doon yan? Para i-direct ka, tama ho yun. Para hindi lumayo, hindi malihis sa pinag-uusapan. Tulad nito, mahalagang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee na yung ninenervyos o kung saan saan napupunta yung statement, pahayag ng isang testigo. Ayaw din naman siyempre yon ng mga miyembro ng Kongreso, Senado man o ng Kamara. Pero yung punto na parang nag-exchange kayo ng, teka, affidavit mo mali. <laughs> <laughs> Para pinakita pa yung affidavit na, tama ba binabasa mo? Parang hindi sa korte hindi ano yun eh, parang hindi nangyayari yung ganun eh. Attorney Panolong, ano po?
Opo, dahil kung nag-execute ka ng affidavit, eh, malamang isang affidavit lang yun.
Yun na yun.
Kasi hindi pwedeng <laughs> dalawa or tatlo or kung ano pa man. So, hindi ho natin alam talaga kung ano pong nangyayari doon. But basically po, kaya allowed naman po yung kliyente, no? Yung witness or yung testigo na humaharap sa isang hearing na magtanong naman po sa kanyang abogado. Ang huwes naman po is ina-allow niya na mag-confer yung client doon sa kanyang abogado. Oo.
Attorney,
Kasi kaya nga po importante minsan yung preliminary conference, or meaning to say yung some sort of a conference between the client, the lawyer and the client, para din alam ng abogado at alam din ng kliyente kung paano yung flow ng kanilang ano nga ba to, yung statements, no?
statement, oo.
Not necessarily yes, not necessarily coaching the witness, kasi yung witness naman eh, no matter how the lawyer would coach the witness, eh pa talagang nakaharap mo yung magaling mag-cross-examine, eh, talagang bibigay ka talaga eh.
Yung kanyang paghahayag, paglalahad.
Kung masasabi mo kung ano yung katotohanan.
Okay, Attorney, nitong nakaraang araw na sa isa rin yatang interview sa inyo, binanggit yung MOA between ICI and members of Integrated Bar of the Philippines. Pwede pakipaliwanag hanggang saan ang pwede niyong gawin as kapartner sa MOA ito ng ICI o Independent Commission for Infrastructure, kung kinakailangan ba na kayo kung kinakailangan ba na kukuha ng serbisyo niyo para puntahan ng isang proyekto sa isang lalawigan at tingnan kung paano umusad ang proyektong ito, ano yung legalidad, ano yung mga ginawa dito. Pwede niyo rin bang gawin po yun sa ilalim ng MOA ito, Attorney?
Opo, pwede po. No? In fact, isa sa mga provisions o isa sa mga responsibilities ng Integrated Bar of the Philippines ay yung pong pagtatalaga ng anti-corruption help desk sa ating mga chapters. Meron po tayong 84 chapters across the country, no?
Pwede, sa halimbawa sa lugar namin, meron akong proyekto na, aba, 5 taon na ito, puro pundasyon pa lang itong tinatayong ito.
So yung po.
Akala ko tanggapan ng gobyerno. O may inaayos na kalsada na 3 taon na hindi pa matapos-tapos. Pwedeng idulog sa chapter ng IBP.
Opo, halimbawa kung ikaw ay nasa isang ano ho ba yung lugar niyo? Halimbawa lang po. Halimbawa kung nasa Mindanao ka, nasa isang province ka, may chapter po tayo doon. Pwede ka po pumunta doon sa opisina ng chapter natin doon at humingi ng tulong sa IBP. Ngayon, ang ibibigay mo yung detalye na kung ano yung nirereklamo na kung saan tingin natin is may anomalya. At ang chapter po, no, yung ating mga volunteer lawyers po, eh, i-verify po nila kung yung impormasyon na binigay ng ating informant ay totoo po. And then kasama din po doon is yung pagrekomenda sa Independent Commission for Infrastructure kung anong pong kaso yung pwede nating or pwedeng i-file doon sa mga personalidad na involved doon sa alleged anomalous or irregular projects. No? Oo.
Well, at least sa usaping legal, andyan dyan ang IBP, mukhang mapapadali ang pagsasampa ng kaso sa ilang mga involved.
So,
Inyong tingin, Attorney Panolong.
opo, dahil unang-una, eh, alam naman po natin ang ICI, kaka-create lang po, hindi pa ako nag-isang buwan eh. Eh, kinakailangan po nila ng manpower. Kaya yun po yung in-offer ng Integrated Bar of the Philippines na kung saan meron na po tayong 1,000 volunteer lawyers across the country na gusto pong tumulong sa pag-imbestiga, paggawa ng complaint, at kung ano pang ibibigay na trabaho ng ICI.
Marami na ho ba tayong na-share sa inyo na, naku, Attorney Panolong, Mr. President, antindi pala nito. <laughs> Naku, Mr.
<laughs>
President, itong congressman na ito, itong senador na ito, tatahi-tahimik lang, antindi pala nito. May mga ganun ba kayo naririnig?
Meron naman po tayong naririnig na in fact meron pong nung isang araw, meron pong isang abogado mismo dumulog sa ating opisina na kung saan siya mismo, hindi ho mismo, hindi po galing sa informant, siya ho mismo ay nagsusumbong na ito, may alam ako itong, kasi malapit lang doon sa tinitirhan niya, eh kahit siya nagugulat, ang tagal na rin daw matapos yung proyektong yon.
Nako.
So gusto niyang malaman kung ano bang nangyari doon. At ito po, Ka-Orly, ha, merong mga, kasi meron akong social media na account, tapos may nagmensahe sa akin, isang retiradong police, nag-offer ng security in case daw doon sa lugar na yon eh mapadpad yung mga voluntary lawyer.
Oo, Oo. Mahirap, oh, mag-imbestiga. Tama, tama. Oh. Oh.
Oo, so nakakatuwa at nakakabigay ng lakas ng loob para sa ating mga volunteer lawyers dahil may mga sektor or may mga kababayan tayo na willing pong tumulong din, no, para sa kasiguridad ng ating mga abogado.
Oh, maganda yan. Lalo't lalo na ngayon, painit ng painit, parami ng parami, nadadamay, nadadawit.
<laughs>
Malalaman natin na, wow, ubos pala dapat. <laughs> Mukhang malilinis ang isang sangay ng gobyerno sa tingin niyo, Attorney, ano?
Oo nga po, araw-araw may lumalabas na mga impormasyon eh. Minsan eh nagtataka tayo or nagugulat na, uy, kasama pala itong si ganito, si ganyan.
Magugulat na lang tayo.
So,
Ha? Eh, isa yan sa nag-testify ah. Meron din pala yung proyekto na galing sa mga contractor na ito.
yun.
May mga ganun eh, no?
May mga ganun, oo nga po. Kaya nga perfect na po na para maging fair ang investigation. Eh yung Independent Commission for Infrastructure, sila na po yung magsagawa dahil unang-una, eh yung mga ibang involved doon sa allegations of corruption, eh kasama doon sa nag-iimbestiga eh. <laughs>
Alright. Anyway, Attorney Allan Panolong, kami nagpapasalamat sa mga development siguro dahil alam niyo po, itong darating na linggo may nagpahiwatig na mukhang meron tayong aabangan. Oo, parang meron tayong pahabol ko na lang. Gaano kabigat na ang isang testigo'y magre-retract ng kanyang statement? Gaano kabigat yan?
Naku, napakabigat po yan kasi unang-una tulad nito, eh yung statement mo niya was made through television, no? So buong Pilipinas, buong mundo, alam na alam kung ano yun.
Oo, public.
So kung magre-retract po siya, eh, talagang everyone will condemn him or her.
Oo. Wala ko kami binabanggit.
Oo. So
Sinabi ko lang, Attorney Panolong, wala tayong binabanggit na pangalan ha.
tama po, tama po. Oo. Opo.
Pinag-usapan lang natin papaano. Eh, yung iba kasi nag-iisip na mukhang may alam tong dalawang to ah.
Oo nga eh. Oo nga.
Mukhang <laughs> wala ho kaming alam ni Attorney Panolong.
<laughs> Tama po.
Wala ho kaming balita dyan.
Tama po.
Nag-uusap lang ho kami, mga kapuso, yung posibilidad na merong mangyaring retraction dahil yung iba ho, Attorney Panolong, aminin mo natin o hindi, pag may nag-retract, napupunta ang atensyon sa kung sinong kumuha ng testigo na yan.
Oo. Yun na nga po.
Ay, ganun eh.
Pag ganito pong kontrobersya, hindi po maiwasan yung possibility na merong isang witness na mag-retract kasi maraming interplaying factors eh.
Mm-hmm.
Unang-una, yung seguridad. Pangalawa is yung mga pressure. So, normal po yan sa mga ganitong bagay. Kaya nga po, pag lumabas po tayo sa ating, o lumabas tayo na meron tayong aaminin or isisiwalat, eh, dapat po mag-isip-isip po tayo para hindi later on, eh kung may balak palang mag-retract, eh nako, <laughs> buong buhay mo, eh, i-condemn ka ng publiko.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo. At saka wala na maniniwala sa'yo. <laughs>
Oo nga. Tapos hanggang sa ang taong bayan mag-iisip, gusto na malaman yung kwento kung paano ka lumantad. Anyway, Attorney Panolong, mukhang marami tayong pag-uusapan this coming week.
Opo, opo.
Sana lagi ka lang available, ha?
Opo, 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 nakatutok po tayo.
Kung alam niyo naman, basta katong usapin, hindi na dadalawang isip. Laging sa IBP, ikaw, yung dati yung presidente, si Attorney Cayosa, eh, kayo ang laging pinupunta ko, sinusulingan.
Sa mga kwestyong legal. <laughs> Attorney Panolong, maraming salamat po sa inyo, sir.
Oh, oo nga po.
Thank you po.
Maraming maraming salamat din po.
Okay, magandang umaga po sa
Mabuhay po ang sambayanang Pilipino.
Pilipino. Iyon.
Iyon po.
Okay. Thank you, sir. Thank you. Mabuhay din po kayo sa IBP. National President, Integrated Bar of the Philippines, Attorney Allan Panolong, ang inyo po napakinggan.
Buena Manong Balita.